Yan, magandang magandang araw po sa lahat. Yan. Ito po yung ating ulam, itong ating version ng santol, ginataang santol na may malunggay. Yan po. Okay. Yan. Yan ang ating malunggay. Ito yung ating santol na ating na uh, ano ba yan? Nahadada, nagadgad. Yan, napino na natin using uh, ano yun, yung grinder natin. At yan yung mga buto. Yan. So, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng santol na may malunggay at kung paano natin tatanggalin yung asim nito. Ha? Nitong santol kasi napakaasim ng santol, di ba? Lalo na yung native na santol. So ngayon, yan ay binabad na natin sa asin. Pero kahit pigaan mo yan, hindi totaling matatanggal yung asim niyan, kahit banlawan nyo. Okay, ng tubig. So ang gagawin natin, ganito. Okay? Yan, ah... Uh, kailangan magpakulo muna kayo ng tubig. Yan, yung konti lang, siguro mga one half cup yan. Ay, hindi, I mean, mga isang litro o kalahating litro. So, tsansahin nyo na lang, depende yan sa dami ng santol na inyong papakuluan. Yan. Wala tayong assistant, so pasensya na. So, yan. So, papakuluan natin siya hanggang mamuti. Kasi mamumuti yan pag napakuluan. So, kasama na yung asin dyan. So, mga tatlong kutsarang asin. Yan. Tapos, pag kumulo siya at nakita yung luto na, saka nyo pigaan. Pag napigaan nyo, banlawan nyo pa rin kasi may, kumbaga, eh, may asin pa rin yan at may, kumbaga, may alat. So, banlawan nyo maigi, pigaan nyo maigi at saka nyo lutuin. Okay? At lagyan ng gata, sibuyas, ano bang, bawang, Uh, sibuyas, bawang lang, saka asin. Tapos gata, yan, purong, purong gata, sigurado yan. Katang gata, na sinasabi ba yon? Yun, siguradong napakasarap po niyan. So, uh, abang-abang na lang, mamaya, lulutuin na natin to. So, hindi ko na papakita yung paano pigaan, kasi alam niyo naman kung paano pinipigaan tong santol. So, ang ganito lang ang gagawin niyo po, kailangan niyo pa pong pakulo, pakuluan yung binabad niyo sa asin na may konting tubig yung santol. Pakuluan nyo sa kumukulong tubig, natural eh, kumukulong tubig na nga yan eh. So, mga hanggang maluto siya, tapos hahunin natin, saka natin siya babanlawan ng malamig na tubig, then uh, banlawang maigi at pigain ng maigi para matanggal yung asim. Kung may matitira man dyan na asim, ay konting-konti na lang. So, mas ma-enjoy nyo yung pagkain ng gulay na santol. So, itong ating version ay maglalagay tayo ng malunggay para kakaiba. Okay po, maraming maraming salamat.